May cheque ka at kailangan mo ng cash? Walang problema. T L C S, Mankayan Branch ang bahala sa'yo.
Uy, Mare, saan ka pupunta?
Oy! Kita lang, Treasure Link, agsukat ti cheque. Mabalin met kano gayam idiay.
Tara, samahan kita.
Ditoy kano gayam. Good morning, sir.
Good morning, ma'am. Ah, palagin. Anya, ma'am, ti aramiden tayo dito?
Cash ko man daytoy cheque.
Yung cash mo. Ada, ma'am, ti valid I D?
Ada, sir.
Hindi ka dito, ma'am. Paki-fill up tayo dito likod na niya. Check encashment. Dito, yung uh, signature for printed name. Tapos dito uh, anya ti valid I D nga igem mo. Sulat mo lang dito. Eh. Tapos di uh, contact number mo and then the address mo. Pakisulat dito, ma'am.
Ay, sige, sir.
Sige, ma'am. Sulat tayo dito. Ito already the pila.
Number two, please. Pa-encash, ma'am.
Adda kay fifty pesos na encashment fee na daytoy, ma'am. Ibawas ka or?
Pakibawas na po, ma'am.
Sige, ma'am, ituloy pa tayo. Bali, two thousand fifty pesos na ibawas na fifty pesos.
Okay, thank you.
Paki-accomplish, ma'am, di uh, online uh, feedback tayo. Okay, salamat po, ma'am. God bless.
Tapos na yun? Ganun na lang yun?
Well, gano'n na lang yun. Mabilis lang, di ba? Kaya kung ako sa'yo, bisita ka dyan sa office kasi marami rin silang services. May GCash, tsaka marami pang iba.
Mahalagang paalala patungkol sa tamang proseso ng cheque encashment. Alamin at sundin ang tumpak na itinakdang format para sa pag-fill out ng cheque bago isagawa ang encashment. Patungkol naman sa encashment fee at karagdagang detalye, makipag-ugnayan sa aming opisina.